Hi mga bay, ayan yung nakuha natin kanina. Hakutin na natin bago uulan kasi nagtaligsik na mga bay. Ayan, malakas ang ulan today, kaya mabilis tayo. Ah, grabe oh. Kailangan pilian. Ayan mga bay, grabe, ang dami mga bay, hindi ko talaga kaya. Gusto ko ito. Yan, unique siya. Pang ano to, panghalaman. Ayan. Sobrang ganda nito, panghalaman. Ayan, maraming maganda. Ay. Magla-live sana ako mga bay para makamine kayo kasi wala na akong space eh. Kailangan ko mag-ano, kaso naka-live man si Manoy, nagpalaro, ayaw kong magsapaw kay Manoy ba. Kaya ito na lang ginawa ko. Hakot-hakot tayo. O pag wala ng space mga bay, di mag-live tayo. Kailangan ko mag-delete para makapag-record talaga. Nag-delete ako kanina. Nakailan na yun. Whoever need the clothes for 1 year old, I have a lot. Nasa harapan pa.
Naku, walang susi. Asan kaya? Tingnan nyo mga bay. Ay, hindi pala makita. Yan. Ah. Nakakuha ko ng plato na magaganda mga bay. Maganda yan. Pakita ko sa inyo yung close up ha. Tingnan nyo mga bay. Ayan yung pinagagawa namin kaya hindi ako nakapag-support kung sino yung mga nag-live oh. Naghahakot kami ng mga mulch, mga soil, tapos nagawa kami ng garden. Make sure namin na magtanim. Ang ganda ng buwan oh. Yan, tingnan yung buwan. Full moon. Oh, ayan. So, ayan siya mga bay. Pasok na tayo kay umuulan. So, ayan mga bay. Isang dumpsteran lang yan mga bay. Ito, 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 ito lahat. Isang dumpsteran lang yan. Grabe talaga mga bay. Tingnan yung plato. Uy, katulad sa plato namin. Nakikita nyo ito? Ganitong plato namin, Corelle. Oh, ayan oh. Pareha talaga. Ito kasi blue. O, Corelle din yan. Corelle. Corelle ang tawag niyan. O, ayan. Kailangan lang siyang linisin. Ayan. Tsaka ito, tingnan nyo ito. Hindi ko talaga actually nakikita kasi ano siya. Ay, porcelain siya mga bay. Exclusive for Pier 1 Imports. Tasting party. Dishwasher safe. Microwave safe. Oh, ayan. Ah, nice. Oh, pwede natin ibenta to so we can sell this one mga bay. Ayan oh. Ang ganda. Ayan. Pwede natin to ilagay sa ating lagayan mga bay. Ayan. Wow. Ayan oh. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 9. 9 mga bay, 9. Grabe, ang dami. Tapos ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 din siya. Yung maliliit, 9 din. Pwede natin ibenta to or pwede natin ipamigay sa inyo mga bay. Depende sa box. Ayan. So ito na ho ang mga nakuha natin mga bay. Ayan mga bay. Tingnan nyo. Ayan oh. May mga pantalon siya mga bay. Marami mga bay. Uy, tingnan nyo. Hindi to kaya sa ano. Lah, ang ganda ng mga damit. Ang baho pa naman. Ang baho. Parang nakastock to. Ayan oh. Maganda oh.
Ayan. Ipamine natin to. Ito, mga lalaki, oh. Wow, slim jeans. Ayan, pang lalaki. Dito yan. Iano ko yan. Kasi nangangailangan tayo ng panglalaki, di ba? So, kasi hindi man makita kanina, kaya pagpilian natin to. Hindi man makita. Oh, ayan. Ito, okay to. Ito, maganda yata to eh. Oh, ayan. Aeropostale. Oh, maganda ito, Aeropostale. Ay, merong ano dito, oh. Pwede pa siguro to. Pwede pa yan. Wow, hindi tayo makabili sa Pilipinas niyan. Shorts. Ito. Leggings. Oh, di ba? Ito, Aeropostale din. Maganda. Ah, kaso may ano na. May sira na. Ah, ito rin. Buti, hindi talaga maklaro, mga bay, eh. Ay, ito. Paano kaya to? PS 14. Ah. Maganda sana to. May ano man. O, maganda talaga talaga, mga bay, pag may ilaw. Ayan. Agay ka. Kailangan talaga may ilaw. Para makita natin talaga. Ayan. Ay, naku, wala na akong space, mga bay. O, ayan, ito. Hindi nyo ako makikita dyan. Ito, pwede to short sa kanila. Pambata. O, ito hindi na. Yan. Ito ay pantalones. Ah, sira din siya. Marami na tayo. Oh, ito sira din. Na marami palang pangit, mga bay. Hindi kasi makita, mga bay, eh. Ito. Pwede ba to? Short sa pambata. Pwede pa siguro yan. Tapos, pagbalik natin bukas, mga bay, konti na lang yung makuha natin. Kasi kinuha na yung lalaki. Ayan. O, pwede yan. Ay, ang dami ko na talagang ipapamine. Ayan. Ayan. Ay, nako. So, maganda talaga pag may ilaw, mga bay. O, di ba? Ayan. Ayan. O, so hanggang dito na lang muna. Ila-live natin tong iba kasi hindi kaya, mga bay. Wala na akong space. Ayan. So, ayan. See you the next one, mga bay. See you sa live. Please follow, like, and share ni Asian Mama, ha.